Jew xi żobb L-ostja erba' strixxi ħaqqa kważi five euro, serquha qtajt Super Zoo.
Ayan. Hello guys! Welcome to my vlog. Ayan. Ah, ngayon guys, ipapakita ko sa inyo kung gaano kalabo ang tubig sa aquarium. <laughs> Tapos tumawag yung kapa, ah, asawa ko doon sa kapatid niya na para maglinis kasi ano na eh, isang linggo mahigit na itong naunang isda na angelfish at saka yung parang uh, shark. Isang linggo mahigit na kahapon, nagdagdag kami ng isda na uh, goldfish talaga, yung mga makukulay. Tapos, ayan, may gurami din na nadagdag namin kasi yung gurami sa atin iba ang kulay normal. Ditong gurami yung may pagka-stripe na red, tapos blue. So, ipapakita ko sa inyo guys. So, ganito kalabo ngayon kasi ang sabi ng asawa ko, uh, may nakapagsabi sa kanya na yung kanyang uh, kaibigan, sabi napadami daw sa pagkain kasi marami talaga ang <laughs> marami talaga nilalagay ko. Ayan guys, hindi ko kilala itong mga maliliit na ito. Ayan, medyo malik, ma malikot. Hindi ko alam kung ano kasi hindi naman hindi ko alam kung bakit meron kami niyan. Tinatanong ko yung asawa ko kung pumili ba siya, sabi niya hindi. So sige na lang kasi nandiyan na yan. Ayan yung gurami guys, oh. Gurami yan guys na makukulay. Tapos ayun yung ano, yan yung angelfish oh. Ayan, yan yung angelfish, ayan yung gurami na blue. Tapos ayan yung hindi ko alam kung anong pangalan ng black na yan. Tapos ito na yung mga nadagdag na uh, makukulay na uh, goldfish. Ang gusto ko talaga guys yung ano, yung parang payong ang buntot niya, yun yung nakalimutan ko. Kaya ito lang yung naano ko, kaya ayan. So, ano na nga pala sila lahat guys, mga ah uh, tawag dito eh. Ano na sila ito talaga guys, ang likot oh. Ayan, ayan oh, ang likot, super likot. Ano na sila eh. Ito yung uh, ito yung gurami guys, blue at saka pula. Ano na sila lahat? Binilang ko thirty-two na. So, kulang na lang ng kulang na lang ng ano, ah uh, thirty-two. So, magkano ang kulang para maging fifty pieces ng isda na mailagay dito sa loob? Ano? eighteen. eighteen pieces pa. So, ngayon, yung ano, yung goldfish na gusto ko, yung parang payong ang buntot niya, iba ang lagayan, hindi na dito ilalagay, sabi ng asawa ko. Yan. So, ayan na nga guys, mamaya darating yung kapatid niya at uh, lilinisan ito, lilinisan para magiging malinaw. So, titingnan <laughs> natin mamaya kung anong resulta. Ang labo talaga, oh. Ang labo, ang labo. Ang labo guys. Hmm. Dinagdagan kasi namin ng tubig kahapon. Pag dinagdagan kasi ng tubig guys, kailangan maraming ano, kailangan takot pa, takot pa yung asawa ko maglagay ng pampalinaw ng ano, tubig. Kunti lang yung nilagay niya. Kaya yan. Tapos wala pang ilaw guys, uh, nagpapagawa pa kami ng takip dito para yung ilaw dito sa gitna sa ibabaw. Kaya ito lang muna yung pansamantalang ilaw namin, ayan. Hmm. Yan lang sila. Ayan. Hmm. Itong parang shark guys, hindi pa hindi pa ito marunong ano, marunong magpaibabaw. Ngayon na nakita nila na yung mga goldfish na nag-ano na paibabaw na palagi, nagpaibabaw na rin. Dati hindi yan sila nagpaibabaw. Yan oh, pati ito oh. Ayan. Merong isa nito guys sa uh, pink. Namatay siya kasi parang ano na, yung nabili namin parang medyo pangit na, parang ano pa, basta nabili namin parang matamlay na siya, hindi na siya naglalangoy. Kaya after two days, ah, wala. Patay siya.
So, ganito kalabo. Hindi naman talaga malabong malabo kasi normal lang naman talaga ito sa mga aquarium, ano? Mm. Kaya lang, naninibago lang kasi ako guys, or baka naman ano. Itong gurami, mahilig siya mag ano, magkabkab dito sa tagiliran, dito, dito, mahilig siya tapos ikakabkab niya. Ayan, biglang nagsilutangan yung mga sedimentation ba guys. Sa loob ng isang linggo, marami na kasing sedimentation ng dahil sa pagkain. Kaya yan. So, titingnan natin mamaya kung paano ipapump ng kapatid ng asawa ko para malinis ang tubig at papalitan. <laughs> Ah. Dadagdagan ko pa sana yan guys, nung kahapon na bumili kami. Kaso yung mga, may mga isda na hindi akma dito sa isda na ito kasi sabi nung nagtitinda na ano pala kumakain pala ng kapwa isda yun, mga matatapang. Kaya hindi na, ang ganda pa naman guys, kaya lang hindi na, hindi na ako bumili. Ang gaganda, nagagandahan ako doon. Marami, maraming mga ano, kaya lang siniparit, sabi nung tindero, wag kasi kakainin lang yung mga ano goldfish sa isda na yun. Kasi pag magkapareho naman kasi sila ang laki guys, kaya lang pag lumaki kasi yun, sabi talagang ano, yung parang ano, parang kumakain ng kapwa isda. Kaya yan. Kaya hindi na ako naman nangulit. <laughs> Ah, ayan lang guys. At uh, see you later sa paglilinis. Titingnan natin kung paano lilinisan. Ayan oh. Marami sila. Nasa ilalim nga lang yung iba. Hmm, itong angelfish ang palaging ano, palaging. Itong angelfish guys, kapag nakikita yung lagayan ng pagkain, naku, maibabaw ka agad yan. Kain ka agad yan. Talagang ano, inaantay na hulugan mo ng pagkain. Yan guys, pinapump nila yung tubig, nililipat. Ayan. Mm, ayan na. <laughs>
Kemm tagħmilha ġola, tagħmilha dan, tagħmel tajkoleċ, għadet komik, ta!
He's really good. <laughs> Balik, baliktad man ang pagbutang sa isa ganina. <laughs>
<laughs>
Ah.
Ajwa mulej.
Yan guys, at para malinisan kasi malabo na.
Nofsu minn hawn naħseb ta' xi sibejt xi ħubek jitla' 'l fuq.
So ayan nga.
Eh?
Um,
X'niġi?
Għedtlek ma jimlax kollu ta'.
Le, sar tliet kwarti, issa ngħid fil-diqa.
tumawag siya sa kapatid niya para malinisan.
Kalkulajt b'għajnejja.
Illa tajba Għadet tagħmila ġola, għadet tagħmila ta' tagħmila belira, belira, belira.
Papalitan ng tubig. Dito nga pala guys, uh, kumuha ng tubig galing sa loob ng aquarium at nililipat doon sa loob ng filter at yun ang gagamitin.
Illa di ġola. Doppju.
Ayan.
L-ossi erba' strixxi above forty-five euros, irquq super zoo.
Yan. Nung una nagkamali yung asawa ko kasi kaya pump siya ng pump, baliktad yung hose na nilalagay niya.
Qasamni, ħajkun xi laħam għal Madonna li qed tiekol id-dieħ.
<laughs> Tinatawanan kami dyan.
What's that to throw it away, Anthony?
<laughs>
No, no, no.
No?
Kasi pump siya ng pump, walang makukuha. Yung pala baliktad.
Ħadd ħwejjeġ il-Ħamis u qed tiekol id-dieħ. Imma għal-Madonna mhux xejn speċjali, mhux għax laħam għoli, eh, imma
Akala ko uh, babawasan namin yung tubig sa aquarium at papalitan namin.
So, the
Yung
Għedtu
water.
pala hindi. Ganun lang ang ginagawa sa unang uh, pag, ano,
qasamni kważi ten euros u m'għandi qis li qed jiekol erba' biċċiet lesti lunch and meat.
Where what irid iktar la daħl iktar il-sinu dwiefer fl-Ewropa.
paggawa uh, ng eh, pasensya na guys.
Ejwa, issa wkoll daħlet
<laughs>
Ma ma kbira.
skuża tajba għal Malta.
Ganon ang ginagawa guys, kaya nagbawas lang ng tubig nga sa loob ng aquarium at nilipat doon nilagay sa filter.
Hindi pala napalitan ng, ng tubig, guys. Ayan. What do you, what, what, what do you do with that one, Anthony?
Tapos yun lang ang gagamitin pang rolling at uh, titingnan kung
Mhux just to fill the filter.
Ah,
uh, lilinaw na siya.
I thought.
Ġona żidilni xogħol.
To change.
Ara kif ġew, ġin.
<laughs>
Ara kif ġew, ġin.
Ajwa jasra. X'inhu?
Mal-akwarju, killa.
Mela x'nagħmel nibda npoġġi daw.
Poġġi.
Do fejn jiġi imma do
Ma issa sew jien għedtlek żomm żomm naqra ta'
Ito nga pala yung filter guys, ayan. Tinatanggal at uh, try linisan kasi
Le, dok do fuq.
dok fuq eh.
may ang dumi nga pabalik-balik at lumalabo na yung tubig.
Don, dan u dik tan-nofs u dik isfel.
Yun pala, uh, ang lalaki ng butas ng foam.
X'inhu daw l-istess daw.
Kaya yung asawa ko may, may balak na papalitan niya.
Le, daw għandu filter, eh? Daw. Għanna ġew, tixtraw blu.
Ah, ma rajtux.
Għannu xi żobb. Tutti.
Eh, tutik. Ito guys, ayan. Uh, <clears throat> sorry. Binabalik na yung filter sa loob. So, titingnan at uh, kung li, ano, lilinaw na ba ang tubig. Kung halimbawa, hindi pa talaga siya lilinaw guys, papalitan yung foam sa loob ng filter, yung medyo maliit ang butas para uh, salang-sala talaga yung dumi niya.
Guys, tingnan natin. Makapal daw yung foam.
Uh, the water, uh, maybe it overflow, no? That's the other side.
Mm.
That's in front, I think in front.
Dawra ġi. Għax issa jekk startjulu darbek, issa meta nkun sibt naqta' l-foam u nibdilhomlu kollha u nixtrilu ċarbu. Upsi.
Mm.
Msmuħ.
U mm.
Mhux daqs id-darba. Li ftit inqas mix-xorta u li jaqbad l-ilma x'imbagħad titħallat. Żamm iż-żebgħa jew għamilt minnu.
Ejja. U xi holds, John, because of that one that he gives you.
What?
Mhux the paint.
The paint.
The paint?
Mm.
It's okay, uh, the
The violet.
Ah, yes, it's okay.
it's okay. Stabilizer.
But it needs uh, more, a little bit thick.
Oh, so, but when one day he go.
Dik issa naqa' mal-ħin.
Mm. Ano guys, at uh, tingnan natin kung liliwanag pa ba ang ano nito.
Ito guys, ayan, tapos na. Tapos na ang uh, nalinisan yung loob ng filter at uh, titingnan natin.
Masyadong malabo tubig.
Titingnan namin hanggang bukas kung uh, liliwanag siya.
Eh, bomba mela, m'għandix problemi.
Ħa naraw kif imur għada filgħodu issa.
Liliwanag. Sorry, la, lilinaw siya.
But you need to put it more down, that one, Anthony.
Ayan.
No, no, leave it like that to, to uh,
So,
We, we wake up, we wake up tomorrow that really a lot of uh, water here on the other side.
circle, circulate the water. No, how more water there?
Yes, tomorrow you can see.
Tgħid li għadda jaqbeż l-ilma hawnhekk.
Every corner only.
Jaqbeż l-ilma.
Eh, hawn jaqbeż.
Mm. Every, it will, uh, there is part here only this two. Sometimes it will jump the, the two only.
Ġo fuq, is-filter
Oh, that's enough. Yes.
ġewwa l-isfel.
No.
Niżlu għal-isfel.
No, give me the tissue. Le, mhux lilek niżżilha l-isfel.
Mela lilek.
Il-pipe dawru hekk, jispora l-isfel. Eh. Hekk, dawru hekk, iva, duru. Ħalli ma ħalli ma
It's okay, John.
Better.
Nizlek.
ħalli ma jqanqlux kollu, ha?
Hmm? Belina.
<laughs> I hope that uh, will uh, become
Iva,
Belina.
clear.
alright, wow.
Belina, na Belina, ngħidlek għaw, forsi bax filgħodu Belina, tagħmel Belina.
Eh. <laughs> Mali na.
Ejwa jgħaddu.
So, titingnan natin yan bukas kung lilinaw.
Mela dik il-problema, darb'oħra naqtagħlu l-filters.
Ma timessa fuq net net,
Le, sa nofsu l-aqwa li ħadem.
saru ħna nies, ma qabel ma titfih.
Eh.
Għala umlu daw.
Mela.
Daw għala umlu, hekk itfi u għala umlu, jew għala umlu ma titfi.
Nitfi u nagħlaq.
Jew itfi u għala, għala umlu, għalli ma jien kieku għala umlu mbagħad nitfi.
Hekk.
Għajibqa' l-ilma ġo fih ma jmux sakemm dak jilħaq jinżillek lura.
Ma nagħmlux ġurnata biex nitfi. Ara, ġi.
Ma jgħaddix, kelli, ma jgħaddi ftit, il-bot, bot, boti, il-motum.
Mela dik mhix fina. Dik fina.
La biex jalaqlek tu jgħaddi x-xarruta.
Duk duk li qed jiġri, l-irqiq qed jerġa' jarmih. Imma issa l-aqwa li naf il-marda tiegħu x'inhi. Issa nagħlaqlu meta nkun.
Ma se, għalli ħjatem hekk għalaqlu tfilu minn hemm tumma dak il-ħin.
Eh. X'tiegħu xi flowta. Però diġà qed jiċċora, diġà għamel kambjament. Duk duk li jiġrulu. Il-ġimgħa d-dieħla mmur nixtri ċ-ċar.
Kalabo ngayon. Pagkatapos linisan yung filter.
Malabong malabo pa siya. So, bukas, titingnan natin kung malabo pa rin ba or hindi na. Bukas, titingnan natin. Cute nito guys. So, ang cute. Yung gold guys, mayroong gold eh. Gustong gusto ko yung gold na color, kulay. Bukas makikita nyo yung ibang kulay. Hmm. Oh, lumalabas na talaga yung kulay niya. Lumalabas ng dilaw, black. Merong isa na ano, dilaw na dilaw yung ulo niya. Wala dito eh. Ayan oh. Lumalabas na yung ano niya. Pagkadilaw, dilaw na dilaw talaga oh. Merong isa guys na dilaw na dilaw. Itong dalawa, puti naman niyan oh. Meron talaga yung dilaw na dilaw na eh. Saan yun? Nasa likod siguro. Naglalaro sila. Ganito kadumi yung ano guys oh. Nililinis sa galing sa filter. Yan oh. Ganito siya kadumi. Marami pa guys. Ito na lang yung ano nasa salang dumi. Maraming dumi ang nakuha. Ayan. Ano pala ito guys? Kaya, kaya siya malabo dahil nga medyo makapal yung foam na nandito sa uh, filter niya. So, kaya mahina ang paglabas ng, kumbaga mahina ang sala, uh, hindi makapal pala, malaki ang butas ng foam. Kaya lumalabas lang yung, lumalabas yung dumi, hindi nagsasala. Kaya ayan. So, pagkatapos linisan yung filter, titingnan natin bukas kung uh, hindi na ba siya malabo. So, baka papalitan, papalitan ng asawa ko yung foam. Kasi medyo malaki ang butas ng foam at hindi siya nasasala talaga guys. Lumalabas lang yung dumi, labas-pasok, nag, nagro, nagro-rolling lang yung dumi, hindi, hindi ano, hindi talaga lahat nasasala. Kaya yan. Kaya kung baga ganito kalabo yung ano niya ngayon, tubig, ayan, malabo malabo talaga guys.
Il-Prim l-aktar persuni fl-Amerika jaħdmu fl-Ewropa fid-dinja. Illum il-ġurnata ħareb il-kwarta ħames mija u erba' mija. Il-Prim Ministru Robert Abela enfasizza li dan ir-riżultat ta' kooperazzjoni ta' Rifletti l-ħidma u l-impenn tal-Gvern li jinvesti f'produttajiet jippromwovu l-inklużjoni. U Dottor Abela kien qed jitkellem f'aktar event li fakkar l-għaqda universali tal-Fondazzjoni Joseph Grech, rapporta Ivor Galea.
Kien hemm fit-tieni wirja tal-Muża fis-sensiela Muża jgħix Ġużi Valenti fuq il-Ċentru Artistiku Malti Ġużè Tabelli. Id-direttur tal-Muża u Chairman tal-Heritage Malta, Mario Cutajar, qal li l-kunċett tal-komunità huwa importanti għall-Muża.
Il-Gvern qed jipprova jiftaħ opportunitajiet ġodda, l-inizjattivi bħal dawn tal-Heritage Malta jridu jagħtu il-familji, il-tifel, il-komunità, anke biex jitgħallmu dawn l-arti ta' tal-arti li jkunu
Patri Michael Camilleri, il-Kapillan tal-Bażilika tal-Madonna ta' Porto Salvo u San Duminku, esprima apprezzament mill-komunità Dumnikan tal-Belt li tiġi fil-Pjazza Giuseppe Callus bil-kunċett adottatt li din tagħha fil-Knisja ta' San Duminku. Huwa faħħar lill-artist tal
Michael ħana, l-Heritage ħana, li kienet kellu l-kapaċità li jikbu bosta sena ta' wara, li jikbu l-Malta kien fil-qasam tal-arti u l-kultura in ġenerali.
Semma r-restawr estensiv li sar fil-Knisja fl-aħħar seba' snin inkluż ix-xogħlijiet kollha ta' Galea u faħħar l-għajnuna li ngħatat. Ringrazzja lill-Prim Ministru Robert Abela għall-istedina ta' din il-wirja, saħaq li l-inizjattiva ta' Heritage Malta hija waħda importanti biex tresqaq l-arti u l-kultura lejn il-komunità. Qal dan kollu jkompli jsaħħaħ l-identità Maltija. Spjega li għaddej ħafna investiment fil-qasam tal-arti u l-kultura. Il-Ministru għall-Wirt Nazzjonali, l-Arti u l-Gvern Lokali Owen Bonnici qal li l-proġett li diġà bdiet huwa eżempju ċar ta' kif l-arti tista' tagħtas ħamsin fil-problema Qal li l-inizjattiva tniediet viżjoni matura u inklusiva minn kulħadd, kemm dawk il-popularti kif ukoll dawk li forsi qatt ma rikonoxxew it-talent tagħha jingħataw l-opportunità japprezzaw u jgħixu patrimonju nazzjonali. Il-wirja li bdiet fil-Bażilika tal-Madonna ta' Porto Salvo u San Duminku fil-Belt se tkompli bil-vjaġġ tagħha fix-xahar id-dieħel fil-Bażilika tas-Santwarju ta' Marija Assunta fil-Mosta u Ħal Lija u Tas-Sliema aktar tard matul is-sena.
Fil-fatt kien hemm jirreferi pjattaforma diġitali wkoll sabiex bil-għan li dawk li ma jħallsu ma jħallsu ma jħallsux u jħallsu aktar ikollhom aċċess għal għajnuna legali b'mod aktar effiċjenti. Tlaqna aktar ċara ġdid għal Ivor Cutajar.
Fil-tnedija li saret mill-Public Service f'April elfejn u ħamsa u għoxrin, il-Ministru għall-Ġustizzja u tar-Riforma għall-Kostituzzjoni Jonathan Attard qal.
Hello guys, uh, kagabi nga, ano, um, nililinisan yung filter ng kapatid ng asawa ko. At uh, yun nga, mara sa nakikita nyo sa asul na timba, medyo yun yung galing sa filtered at hindi lang yun. Mas marami pang uh, na, natanggal, kaya medyo malabo yung tubig. Ayan. So, Ngayong umaga, titingnan natin kung uh, gaano siya kalinaw o malinaw pa ba o medyo malabo. So, yun nga, pagkising ko sa umaga, ito yung nakikita ko guys. So, ayan ang tubig guys. Uh, medyo may comment nga kayo at uh, ganito ba talaga yung aquarium, kasi nalalabuan kasi ako sa tubig guys. Kasi yung isda kapag nasa likod, hindi na siya makikita. Hindi siya makikita kapag yung isdang nasa likod hindi makikita. Kailangan pa natin ano, ayan o. Yun yung nasa likod o. Pag ganito, ayan, kitang-kita naman siya. Medyo kahapon talaga, ah, kagabi talaga, kahapon hanggang gabi, mal malabo talaga siya. Kaya nili, tinawag nung asawa ko yung kapatid niya para maglilinis. Nililinisan yung ano. Isang linggo mahigit pa lang naman itong ano guys, ah, aquarium. Kasi simula nung ano, isang linggo mahigit din siyang pinifiltered para luminaw yung tubig. Luminaw naman siya guys, hindi ko lang nakunan at hindi ko ata nakunan nung paglinaw niya. Ang nakunan ko diretso yung ano, pagkatapos na gumana yung ano, yung filtered, ayan o, yung running water, ayan. Chat, nung luminaw na siya ng isang linggo mahigit, hindi ko siya nakunan. Naku, kaya nakunan ko na lang siya diretso nung may ano na, may isda na. Ito, yan. So, isang linggo mahigit ko <laughs> na anuhan siya uli. Palabo nga ng palabo. Kasi itong, itong isang ito guys, itong isda na ito, ah, ito yung nauna, tapos yung angel fish, ayan, mahigit isang linggo na yan sila. The rest, itong mga colored na isda at saka ito, yan, ito. Ano, kahapon pa lang twenty-one. So, ang angel, angel fish at saka yung itong parang shark, uh, sa next month twelve, mag one month na sila. Tapos itong mga colored na goldfish, uh, next month sa twenty-one, mag one month din, mag uh, isang buwan din sila. So, ayan guys, comment nga kayo kasi na naguguluhan ako bakit medyo malabo yung tubig niya. Ayan. Kaya hindi masyado sila makita, oh. Kita naman guys, kaya lang pag pinay binibidyuhan mo, may, may kalabuan nga sa ang tubig. So, sabi nung ano nga, nung kasamahan ng asawa ko, wag daw pakainin na pa. Kasi pinapakain ko <laughs> ng pinapakain kasi guys. At uh, yun nga, kahapon may namatay na isa, hindi ko alam kung bakit, isang puti. So, ayan guys, ito yung loob-loob niya. Pag ganyan, makikita. Yun nga, dark, medyo blurred nga, kunti. So, titingnan natin or... Kasi sabi nung asawa ko, yung unang ano niya, pag ganito kasi guys, hindi mo makikita yung isda nung sa pinakalikuran. Yan o.
Ayan o, yung mga isda sa pinakalikuran. Ayan o, sa ilalim. Hmm. Hindi mo sila makikita dito pag ano kasi medyo malabo nga. Kaya, <coughs> sabi nung asawa ko, may aquarium daw siya, da, uh, may aquarium siya dati-dati pa nung siya palang on, ano, single pa siya. Hindi daw ganito kalabo. Pero, medyo maliit nito. Malaki kasi ang aquarium, guys. Kaya pag tinitingnan mo, at saka blue yung cover niya sa likod, kaya medyo dark nga sa ano. Dark nga siyang tingnan. Kaya yan guys, gan ito lang, ito lang yung ano sa yan. Pinifiltered na uli yung ano kasi yun nga sa naikwent na i-ano ko sa inyo, mala, ma, medyo malaki nga yung yung salaan. Kaya labas-pasok yung dumi, hindi talaga siya nasasalang sala. So, yan lang guys. Uh, yun lang yung video for today's uh, video. Ayan. At maraming maraming salamat sa inyong lahat sa panunood ng aking video. Thank you for watching my video.